Wala nangyari. Balik tayo sa pagiging magkaibigan. Ay, kasi ay, ay, ayoko nang itong pakiramdam. Ang awkward eh.
<laughs> Oh, kalimutan na lang natin yun.
Kalimutan na natin yun.
Sige na, kunin mo na yung lunch mo. Sarap yan. Sige na.
Thank you. Sorry ulit.
Ano ba, sorry? Ano, bestie, kasalanan ko rin to eh. Dapat, umpisa pa lang, hindi ko na hinayaan yung nararamdaman ko para kay Bonnie. Dapat nilabanan ko na lang. Kaya hindi na ako nasasaktan ng ganito.
Aba, bestie, huwag mong sisihin sarili mo. Hindi kasalanan ma-in love. Ano ka ba?
Pero kasalanan naman mag-ilusyon na posibleng magustuhan niya rin ako. Alam mo, tama si Chang Lani eh. Hindi na ako nadala. Sarili ko ang nanay, ayaw sa akin. Tapos yung tatay ko, tinalikuran din ako. Kahit kailan, walang magmamahal sa mga katulad ko.
Uy, bestie, ako, si tatay, mahal ka namin. Huwag mo nga sabihin yan, bestie. Tsaka, hindi naman si Bonnie ang huling lalaki sa mundo. Bestie, ang dami mo pang ibang makikilala. Lahat yung mga tao na yun, pwede nilang ma-appreciate yung mga magandang katangian mo.
Ayoko na, bestie. Ayoko nang umasa. Ayoko nang masaktan. Alam mo, nagpapasalamat na nga lang ako eh. Kasi walang ibang nakakaalam ng pag-amin ko kay Bonnie. At least, walang ibang nakakaalam na nireject ako. Kasi mas lalong hindi ko kakayanin na nabigo na nga ako. Mapapahiya pa ako.